Tiwala naman si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na patuloy pang bababa ang presyo ng bigas. Ito'y kasunod na rin ng mga inilatag na hakbang ng pamahalaan. Si Kenneth Paciente sa ulat.
Laking ginhawa para kay Jean na kahit paano ay bumaba ang presyo ng bigas na kanyang binibili. Kung dati kasi ay 58 pesos ang presyo nito, nabili na niya ito sa halagang 57 pesos.
Malaking malaki yun. Kasi pangdagdag na yung piso eh, pangbaon ng anak ko.
Ang ginhawang nararanasang ito ng mga mamimili gaya ni Jean ang nais maipagpatuloy ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa sectoral meeting sa Malacañang na pinangunahan ng punong ehekutibo, binigyang diin niya na kumpiyansa ang pamahalaan na mas mararamdaman pa ang pagbaba ng presyo ng bigas. Ayon sa Pangulo, malaki ang posibilidad na maaabot ang projection sa presyo ng bigas sa bansa, lalo't di naman anya ito nalalayo sa price trend sa Southeast Asia. Kaya tiwala ang presidente na mas maiibsan pa ang hinaing ng maraming Pilipino ukol sa presyo ng bigas. Tiniyak naman ng pamahalaan na tuloy-tuloy ang paglalatag ng mga hakbang para maibsan ang food inflation, lalo na ang bigas. Kabilang na ang pagpapalawig ng Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF hanggang 2030, kung saan magiging posible na ang farm input vouchers para sa mga magsasaka na maipapalit nila sa kanilang mga pangangailangan. Kasama na rin dyan ang pagpapabilis ng unloading ng imported rice. Ayon sa Presidential Communications Office, bumaba ng 15% o 7 pesos kada kilo ang imported rice dahil na rin sa Executive Order No. 62 na pinirmahan ni Pangulong Marcos Jr.
Malakas na. Hindi katulad dati na ang bibili ng mga tao ay per kilo na lang. Dati, ngayon may 25 kilos na. Kaban-kaban na yung binibili.
Pinatututukan na rin ng Pangulo ang presyo ng karne ng baboy sa pamamagitan ng pagpapabilis ng rollout ng bakuna kontra African Swine Fever. Gayon din ang asukal sa pamamagitan naman ng pagtutok sa local sugarcane supply at ibsan ang epekto ng armyworm infestation. Kenneth Paciente, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.